Magandang araw po, si Dr. Willie Ong po to. Pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa chicken pox or bulutong tubig. Kadalasan yung mga bata, yung mga teenagers ang tinatamaan nitong chicken pox. Ganito yung mga pantal niya. Kadalasan bata nga ang tinatamaan. Ang sintomas, nilalagnat, inuubo ang pasyente. Pagkatapos may lalabas po ng mga pantal. Sa umpisa parang mga pimples lang siya o tigyawat. Pero pagkaraan ng isang araw, pwedeng maging ganito na po. Magkakaroon ng butlig-butlig, parang mga vesicles, may tubig sa loob. Ito po yung lubhang nakakahawa. Palaki na palaki yung mga butlig sa buong katawan. Hanggang pagkalipas ng ilang araw ay maglalangib na, magka-crusting na. Paggaling na po ang chicken pox pag ganito na ang itsura ng mga pantal. Yan po nakikita minsan sa muka, sa likod, sa dibdib, sa buong katawan, meron itong mga butlig. Ang sintomas, tulad ng sinabi ko, nilalagnat muna yung pasyente, inuubo, pwedeng masakit ang ulo, masakit ang tiyan, tapos biglang lalabas itong mga pantal. Pag nakita nyo na po itong mga vesicles, mga blisters, sigurado na kayong chicken pox po yan. Anong pwedeng gamutan natin? Unang-una, para dito sa mga pantal, itong mga butlig, huwag na huwag natin kakamutin. Kasi pag kinamot natin, magsusugat, magpepeklat, tapos yung liquid kasi ito po ang lubhang nakakahawa. Lalo tayo nakakahawa sa ibang tao. Pwede ka kumuha ng isang litrong tubig, lagyan ng isang kutsaritang asin, kumuha ng tuwalya. Ito lang po idadampi natin dun sa mga pantal natin. Pwede rin ibuhos dun sa mga pantal. So, huwag kakamutin lang. Pag nangangati yung mga pantal, pwede ang calamine lotion, pwede rin uminom ng anti-allergy. Kung may lagnat, pwede ang paracetamol. Binabantayan din natin yung mga komplikasyon ng chicken pox like pulmonya or infection sa utak. May gamot po tayong binibigay para sa chicken pox. Pero itong mga gamot, tulad nito po, antiviral siya, acyclovir, binibigay itong gamot kailangan within 1 to 2 days paglabas ng pantal. So, kakalabas pala ng pantal, kumonsulta na sa doktor, magpareseta nitong antiviral na gamot, at merong mga tableta na iniinom, makakatulong po to para mabawasan yung tagal at yung paglala nitong chicken pox. May kamahalan lang itong tableta, pwede po sa generics na botika para mas makamura. Okay, so in summary, kailangan mag-iingat tayo sa chicken pox dahil lubhang nakakahawa to. Lalo na yung mga buntis, kailangan mag-iingat, pwede maapektuhan ang bata.
Meron ding bakuna para sa chicken pox. Binibigay ito sa mga bata, 1 years old. May second dose ng bakuna sa chicken pox at 5 years old. Pero kung lampas kayo 7 years old, pwede pa rin naman humabol sa bakuna. Kung meron po kayong chicken pox, lubhang nakakahawa to, inuulit ko sa inyo, paglabas ng pantal hanggang mag-crusting, naglalangib, doon pa lang hindi nakakahawa. So, kailangan nyo po umabsent sa trabaho o sa school ng mga 7 to 10 days para hindi kayo makahawa ng ibang tao. Bawal din sumakay sa airplane. So, mag-ingat po, huwag manghawa ng iba, at sana mabilis ang paggaling nyo sa chicken pox. God bless po.